Kuya,
Thank you po. Ingat po, ate.
God bless po.
Ingat na, maraming ingat.
Saan po kayo uuwi?
Minsan dito ako natutulog sa kalsada.
Wala po kayo, wala na po kayong uuwian?
Bahay, wala po akong bahay.
Ba't di ayaw niyo lumapit sa barangay para matulungan kayo?
Barangay, ang inaano yung mga, ang mga barangay, inaano lang mga D S W D.
Oh.
O, D S W D ka. Kunin mo ako.
Oh. Oh.
Pag, kasi ang kinukuha yung mga bata lang, mga sanggol.
Saan po ang probinsya niyo, kuya?
Tagalog ako dito ako lumaki.
Dito na sa Maynila. O wala na kayong anak or asa?
Binata pa ako.
Ay, ganun. So, walang kamag-anak dito sa Maynila.
Wala ako. Dito lang ako pinanganak sa kalsada. Ang hospital, ayun lang. Yung seven eleven, saka ito lang. Ito.
Asan kayo natutulog?
Saan saan ho? Uh, tulog saan saan?
Okay. Kahit kapatid, kuya, imposible wala kang kapatid.
Wala ako. Pinanganak ako dito na lang sa kalsada.